Ki, what are you doing, Ki? It's not, it's not your foot. That's my foot, Ki. Ki. Unsa man, naminaw ka wa? Bisaya man siguro ka, no? Undangi na kay dili man na imo tiil, ako man na. Undangi. Undangi. Masagpa ka karon sa akong kan foot. Ah, ang iyang pagkagunit sa akong kuan hotel, oh. Mugog ko ano. Tanaw, Ki, katugon na ka, Ki. Ang paggunit nimo sa ako, no? Uy, kantigura ba gyud ang tao mo guan? Ano, nagkamali ka ata ng tilap kiya. Tao. Maganda pala yung pakong yan, ano, nakakaantok, nakakapantok. Yan ba yung nagpapantok sa'yo? Uy, wawa man yung baby. O, dali dito. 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 Uy, dito. Oh. Halika, bilis. Dali dito, halika. Ala, dugdug. Lo. Lo. Dugdug. Ayaw mo? Dito ka, akyat ka. Oh, dito. La. Good night. Halika dito. Halika, dali. Dito, akyat. Please. Hindi siya makaakyat. Di marunong. Ang pangki, oh. Alam niyang kukunin ko si Zoro. Diyan pa talaga siya. Okay. Parang awa mo naman. Tabi ka dyan. Halika dito, bebe. Tulo. Dito ikaw, akyat. Dali dito. Dito. Diyan lang ikaw. Diyan lang ikaw. Hindi ka naman kukutuan eh.
Good night.